Nagkaroon ng minor phreatic eruption o mahinang pagputok ang Bulkang Taal sa Batangas kagabi. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, pasado alas 9 kagabi nang magbuga ng puting usok ang bulkan na umabot sa taas na 1,500 meters. Tumagal ng 4 na minuto ang tinatawag na stream-driven eruption. Sa gitna nito, sinabi ng PHIVOLCS na sa ngayon ay wala silang nakikitang anumang indikasyon na magkakaroon ng major eruption o malakas na pagputok ang Bulkang Taal.
Wala naman po tayong nakikitang indikasyon na magkakaroon po tayo ulit ng major eruption sa ngayon dahil ang iba pong parametro ng Taal tulad po ng pamamaga nito, hindi po namamaga ang Taal. At sa ngayon po ay nakakapagtala lamang po tayo ng minor or localized na pamamaga sa Taal Volcano Island.
Ang tinig ni Mariton Bornas, hepe ng Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division ng PHIVOLCS.